Ako si Andrea Reyes, ang kaisa-isang anak ng I C T ng Reyes Holdings. Isa sa pinakamalalaking korporasyon sa Pilipinas. Noong araw na iyon, kararating ko lang sa bahay mula sa opisina. Bitbit ang balitang na-promote ako bilang Executive Vice President. Inasahan kong dadatnan ang asawa kong si Marco na ginagabi na naman ng uwi. Ngunit nagulat ako. Nauna siyang umuwi at naghanda ng isang salo-salo para sa akin. Ngunit ilang sandali lang matapos noon, isang pangyayaring hindi ko inaasahan ang naganap at halos ikaputla ng aking kaluluwa. Isang taon na kaming kasal. At sa paningin ng lahat, perpekto ang buhay ko. Lumaki ako sa karangyaan. Sa isang mansyon sa Forbes Park. At kailan mai hindi naranasang magkulang. Sabi nila, mapalad ako. Pero para sa akin, ang pinakamalaking swerte ko ay nang makilala at mapangasawa ko si Marco de Leon. Hindi siya nagmula sa mayamang pamilya. Ngunit mayroon siyang pambihirang talino, determinasyon, at higit sa lahat, tunay na pagmamahal para sa akin. O iyon ang aking pinaniniwalaan. Ang kumpanyang pinapatakbo niya, ang Andre Projects, nahango pa sa aking pangalan, ay regalo sa amin ng aking mga magulang noong kami ikasal. Ito ang pamanang nais ipagkatiwala ng aking ama sa kanyang pinakamamahal na manugang. Halos hindi ako nakikialam sa negosyo. Ang tanging focus ko ay buuin ang pamilyang lagi kong pinapangarap. Payapa ang lahat hanggang sa isang Martes ng hapon. Sinabi ni Marco na mayroon siyang biglaang business trip sa Tagaytay. Isang lungsod na halos dalawang oras ang layo mula sa Maynila. Isang mahalagang kliyente raw ang tumawag at baka hindi siya makauwi hanggang weekend. Nalungkot ako dahil nakansela ang plano naming manood ng sine. Pero mabilis kong inihanda ang kanyang mga gamit. Bago siya umalis, hinalikan niya ako sa noo. Taglay ang parehong ngiti at tingin na nakasanayan ko. Maging mabait ka dito. Mahal. Babalik ako agad. Habang pinagmamasdan kong mawala ang kanyang sasakyan, nakaramdam ako ng kakaibang lungkot. Ang aming tahanan, na karaniwang puno ng sigla, ay biglang nanlamig. Habang naglilibot ako sa bahay, bigla kong naalala ang kondominium na binili sa amin ng mga magulang ko sa Tagaytay bilang investment.
Matagal na rin mula noong huli akong nakapunta roon. Isang ideya ang pumasok sa isip ko, paano kung pumunta ako doon para maglinis at sorpresahin si Marco? Sa isiping iyon pa lang, napangiti na ako. Walang pag-aalinlangan. Kinuha ko ang susi ng aking sasakyan at nagmaneho papuntang Tagaytay. Makalipas ang halos dalawang oras, nasa tapat na ako ng pinto ng aming marangyang kondominium sa ika-negatibo dalawampu't lima palapag, kung saan tanaw ang buong Bulkang Taal. Dahan-dahan kong ipinasok ang susi. Puno ng pananabik. Ngunit pagbukas ng pinto, natigilan ako. Hindi ito tahimik at walang tao gaya ng inaasahan ko. May mahinang tugtog ng pambatang kanta. At isang pares ng kulay rosas na tsinelas ng babae ang nakasalansan sa may pasukan. Kinabahan ako. Baka ipinahiram ni Marco sa isang kaibigan at nakalimutang sabihin sa akin. Sinubukan kong pakalmahin ang sarili habang marahan kong itinulak ang pinto. Sa sandaling iyon, isang babae ang lumabas mula sa kwarto. Nakasuot siya ng simpleng pantulog. At kahit maganda, baka sa kanyang mukha ang pagod. Ngunit ang tuluyang nagpayelo sa akin ay ang maliit na batang karga niya. Marahil isang taong gulang pa lamang. Nang makita niya ako, nabigla siya. "Excuse me. Sino po sila?" Tanong niya. Nakatayo lang ako. Blanko ang isip. Sino ang babaeng ito? Kaninong anak ito? At bakit sila narito sa kondominium naming mag-asawa? Milyong tanong ang umiikot sa isip ko. Ngunit kailangan kong manatiling kalmado. Pilit akong ngumiti. Ay! Pasensya na. Ito ba ang unit dalawang libo limang daan at isa? Mukhang nagkamali yata ako ng palapag. Tiningnan ako ng babae mula ulo hanggang paa. Ngunit tila lumambot ang kanyang tingin sa aking ayos na tila nalilito. Opo. Ito nga ang dalawang libo limang daan at isa. Anong unit po ba ang hanap ninyo? Naku! Huwag na. Pasensya na sa abala. Nagmamadali kong sabi at tumalikod. Kailangan kong umalis. Ngunit bago pa ako makahakbang, umiyak ang sanggol sa kanyang mga bisig.
X-ray. Tahan na. Aking Lucas. Alo niya sa bata. Okay lang yan. Malapit nang dumating si Daddy Marco mo. May pasalubong siya sa'yo. Ang mga salitang kay Daddy Marco ay parang punyal na tumusok sa puso ko. Nanigas ang buo kong katawan. Marco. Ang aking Marco. Hindi maaari. Baka kapangalan lang. Pinanghawakan ko ang maliit na pag-asang iyon. Ngunit ng mga sandaling iyon, tumunog ang cellphone ng babae. Mula sa kinatatayuan ko sa may pasilyo. Nakita kong ngumiti siya nang makita ang pangalan sa screen. Hello. Mahal ko. Nasaan ka na? Naghihintay na kami ni Lucas. Medyo mainit ang ulo niya ngayon. Siguro miss na niya ang daddy niya. Nanatili akong nakatago sa gilid ng pader. Dinig na dinig ang bawat salita. Talaga? Binili mo na yung bag na sinend ko sa'yo. Naku! Ang mahal nun. Di ba? Sobrang spoiled naman ako sa'yo. Mahal na mahal kita. Isang bag na mamahalin? Si Marco. Na laging nagsasabing gipit ang kumpanya at kailangang magtipid. Na tumangging bilhan ako ng kwintas para sa aming anibersaryo dahil hindi raw praktikal. Ngayon, handa siyang gumastos ng malaki para sa ibang babae. Eh, weekend na to. Tingnan natin yung bahay sa bagong subdivision. Ha? Yung may private pool. Bilhin na natin para may palaruan si Lucas paglaki niya. Bahay. Nakatira siya sa condominium na binili ng mga magulang ko. At ngayon, humihiling siya sa asawa ko na bilhan siya ng sarili niyang bahay. Sige na. Mag-drive ka ng maingat. I love you. Bye. Nang matapos ang tawag, pumasok siya sa loob. Abot tenga ang ngiti. Sumara ang pinto ng dalawang libo limang daan at isa. At naiwan akong wasak sa pasilyo. Totoo nga. Ang asawa kong pinagkatiwalaan ko ng buong buo ay niloloko ako.
Hindi lang siya may kabit. May anak pa siya. Isang taon na. Ibig sabihin, niloloko na niya ako mula pa noong ikinasal kami. O baka bago pa man. Lahat ng matatamis na salita. Lahat ng pangako. Isang perpektong kasinungalingan. Naramdaman kong nasusuka ako. Umiiyak ako ng walang tunog. Ano ang nagawa kong mali? Bakit? Ibinigay ko ang lahat sa kanya: karera, pera, katayuan, at pagmamahal. At ito ang isinukli niya. Ngunit ang sakit ay mabilis na napalitan ng matinding galit. Naisip ko ang aking mga magulang. Si Papa, na buong tiwalang ipinasa kay Marco ang negosyong pinaghirapan niya buong buhay. Si Mama, na itinuring siyang tunay na anak. Hindi ko pwedeng mag-eskandalo. Hindi ko pwedeng isipin lang ang sarili kong sakit. Ang pangalan ng pamilya Reyes ang masisira. At si Marco. Kung gaano niya ito plinano ng perpekto. Siguradong itatanggi niya ang lahat o ako pa ang sisisihin. Hindi. Ang komprontasyon ngayon ang pinakamalaking pagkakamali. Kailangan kong mag-isip. Pinunasan ko ang aking mga luha. Ang sakit ay naging bakal na determinasyon. Hindi ako babagsak. Kung kinuha nila ang lahat sa akin, sisiguraduhin kong ibabalik nila ito ng may tubo. Hindi ako umuwi agad. Nagpunta ako sa isang coffee shop malapit sa gusali. Sa isang sulok kung saan kitang-kita ko ang entrada. Doon ko pinagtagpi-tagpi ang lahat, ang madalas niyang e-business trips, ang mga tawag na sinasagot niya sa labas, ang mga gastusin sa credit card na hindi maipaliwanag. Lahat ay nagkaroon ng kahulugan. Makalipas ang isang oras, nakita ko ang sasakyan ni Marco. Bumaba siya na may dalang isang malaking bouquet ng rosas at ilang paper bag mula sa mga luxury brand. Ang mukha niya ay masaya. Puno ng pananabik, isang ekspresyong matagal ko nang hindi nakikita sa kanya. Kinuha ko ang aking telepono. Ini-zoom. At kinunan siya ng litrato. Ito ang magiging unang ebidensya ko. Mula sa sandaling iyon, hindi na ako si Andrea, ang mabait at mapagmahal na asawa. Ako ay magiging isang babaeng handang bawiin ang lahat ng sa kanya. Pag-uwi ni Marco mula sa kanyang e-business trip, Sinalubong ko siya ng ngiti na para bang walang nangyari. Patuloy siyang gumanap bilang perpektong asawa. At ako naman, bilang perpektong biktima na naghihintay ng tamang oras para maningil. Ang unang hakbang ng aking plano, kilalanin ang babae. Kailangan kong malaman ang lahat tungkol sa kanya. Sa tulong ng isang kaibigan, nakuha ko ang numero ni Lika Santos base sa madalas niyang tawag kay Marco. Mula roon, natagpuan ko ang kanyang social media. Si Lika ay mahilig mag-post mga litrato ng anak niya, ng mga mamahaling regalo, ng mga hapunan sa mga sosyal na restaurant. Ngunit laging nakatago o nakakrop ang mukha ng lalaking kasama niya. Nakita ko ang isang buhay ng luho na may halong kalungkutan at pagnanais na makilala. Nalaman ko ang kanyang routine tuwing umaga. Naglalakad sila ni Lucas sa parke. Tuwing hapon, namimili siya. Tila wala siyang malapit na kaibigan sa Tagaytay. Ito ang kahinaan na gagamitin ko. Nagplano ako ng isang hindi sinasadyang ipagkikita. Isang hapon na inaasahang ulan. Alam kong mamimili siya dahil nagpost siyang ubos na ang laman ng ref niya. Nauna akong dumating sa isang upscale supermarket at naghintay sa isang coffee shop sa tapat. Gaya ng inaasahan, dumating si Lika. Tulak-tulak ang stroller ng anak. Pumasok siya. At pagkaraan ng kalahating oras, nagsimulang pumatak ang ulan. Paglabas niya, hirap na hirap siya sa dami ng pinamili habang bumubuhos ang malakas na ulan. Umiiyak na rin ang bata. Ito na ang pagkakataon ko. Dahan-dahan kong minaneho ang kotse palapit sa kanya. Miss, ang lakas ng ulan. Kailangan mo ba ng sakay? Ihahatid na kita. Nag-alinlangan siya. Ngunit ninisan ko siya ng buong kabaitan. Huwag kang mag-alala. Kawawa naman yung baby. Magkakasakit. Sakay na. Dahil siguro sa desperasyon at dahil babae rin ako, pumayag siya. Mabilis akong bumaba at tinulungan siyang ilagay ang mga pinamili at ang bata sa car seat na inihanda ko na. Naku! Salamat talaga. Ang laking swerte ko. Sabi niya pagkasakay. Walang anuman. Ako nga pala si Andrea. Pakilala ko. Ako si Lika. At ito si Lucas. Anak ko.
Habang nasa biyahe, sinadya kong buksan ang usapan tungkol sa pag-aalaga ng bata. Nagkwento ako tungkol sa pamangkin kong inaalagaan ko minsan. Siguradong pagod na pagod ka. Mag-isa mong inaalagaan si Lucas. No. Bumuntong hininga siya. Medyo. Pero para sa anak ko, lahat kakayanin. Swerte ko na lang at mahal na mahal kami ng asawa ko. Nagtatrabaho siya ng mabuti para walang magkulang sa amin. Wow! Ang swerte mo naman. Bihira na ang ganyang lalaki. Sabi ko. Ginagabayan ang usapan kung saan ko gusto. Dahil sa papuri ko, nagsimula siyang magyabang. Eh. He's a self-made man. Yung kumpanyang and Projects. Sikat na ngayon. At dahil lahat yon sa kanya. Sabi niya, bigay daw ng isang matalik na kaibigan ang pangalan ng kumpanya. Napahigpit ang hawak ko sa manibela. And Projects. Ang pangalang buong pagmamahal na pinili ng aking ama para sa akin. Naging alaala na lang ng isang imatalik na kaibigan. Hindi lang ako niloloko ni Marco. Binubura pa niya ang pagkatao ko. Ipinagpatuloy ko ang pag-arte. Wow! Ang galing naman niya. Talented. Gwapo. At maalaga pa. Dahil dito, lalo siyang nagkwento tungkol sa mga pangako ni Marco, sa mga mamahaling regalo, at sa planong hiwalayan na ang i matandang asawa niya para pakasalan siya. Sabi niya, konting tiis na lang daw. Pag naayos na niya ang ilang problema, kami na talaga ni Lucas ang pamilya niya. Habang nagsasalita siya, pasimple kong binuksan ang voice recorder ng aking telepono. Tiniyak kong malinaw na maririnig ang bawat salita niya. Sigurado akong kamukhang kamukha niya ang tatay niya. No. Tanong ko. Eh. Lahat nagsasabi. Kopya siya ng tatay niya. Siyempre. Anak siya ni Marco. Bingo! Ang pag-amin na iyon ang kailangan ko. Pagdating namin sa gusali, bago kami magpaalam, sinabi ko, bago lang din ako dito sa Tagaytay. Kung okay lang sa'yo, kunin natin ang numero ng isa't isa. Para may kasama akong magkape.
Masaya siyang pumayag. Tila kailangan niya rin ng isang kaibigan. Nang gabing iyon, paulit-ulit kong pinakinggan ang recording. Hindi na ako nakakaramdam ng galit. Ang recording na iyon ang unang bala sa baril ng aking paghihiganti. Mula noon, naging malapit kami ni Lika. Ako ang gumaganap na nakatatandang kapatid at tagapayo niya. Siya naman, isinisiwalat ang lahat sa akin maging ang mga reklamo niya tungkol sa akin. Ang i matandang asawa ni Marco na sagabal daw sa kanilang pag-ibigan. Bawat kwento niya, bawat sikreto, ay nagiging karagdagang ebidensya laban sa kanila. Sinimulan ko ang ikalawang yugto ng plano, ang gatungan ang kanyang kasakiman. Palagi akong nagsusuot ng designer clothes at nagmamaneho ng iba't ibang luxury cars na hindi alam ni Marco. Ipinapakita ko sa kanya ang isang buhay na hindi nakadepende sa isang lalaki. Dinala ko siya sa mga pinakamamahaling boutique. "Subukan mo tong bag na to. Bagay sa'yo," sabi ko. Itinuturo ang isang bag na nagkakahalaga ng daan-daang libo. "Baka pag nakita sa'yo ni Marco, bilhin niya para sa'yo." Gaya ng inaasahan, nagsimulang humiling si Lika ng mas mahal na mga bagay kay Marco. Mga alahas, biyahe, at ang pinakamatindi, ang bahay na may private pool. Dahil dito, napilitan si Marco na kumuha ng mas malaking halaga mula sa kumpanya. At lahat ng transaksyon na iyon ay may kopya ako. Sa tulong ng isang accountant na matagal ko nang pinagkakatiwalaan sa loob ng Andre Projects. Habang lumalala ang alitan nina Marco at Lika dahil sa pera, sinimulan ko ang susunod na hakbang, ang bawiin ang kapangyarihan sa kumpanya. Bigla akong naging aktibo sa opisina. Sumasama ako sa mga meeting. Nakikipag-ugnayan sa mga kliyente. Dahil ako ang anak ng may-ari ng Reyes Holdings, mabilis na naagaw ko ang respeto at tiwala ng mga business partners. Si Marco ay unti-unting naging isang anino na lang sa sarili niyang opisina. Isang araw, biglang nagbago ang pakikitungo sa akin ni Marco. Naging sobrang maalaga siya. Ipinagluluto ako ng mga paborito kong pagkain. "Masyado ka ng pagod sa trabaho, mahal.
Kumain ka para lumakas ka," sabi niya. Ngunit ang biglaang kabaitan niya ay nagdulot sa akin ng matinding kaba. Bakit? Mayroong madilim na plano sa likod nito. Bawat pagkaing inihahanda niya, palihim kong itinatabi ang isang bahagi. Kinabukasan, bumili ako ng isang lovebird at inilagay sa aking pribadong opisina. Pinangalanan ko siyang Langit. Lahat ng pagkain galing kay Marco, ibinibigay ko kay Langit. Nagdala rin si Marco ng mga bitamina. Galing daw sa ibang bansa at maganda sa kalusugan. Dinurog ko rin ito at inihalo sa pagkain ng ibon. Isang umaga, pagdating ko sa opisina, natagpuan kong patay si Langit. Nanigas. Walang bakas ng sakit. Nanlambot ang mga tuhod ko. Totoo ang hinala ko. Ang asawa ko, ang lalaking katabi ko sa pagtulog gabi-gabi, ay sinusubukang lasunin ako. Nais niya ng isang mabagal na kamatayan na magmumukhang sakit lang para makuha niya ang lahat ng yaman ng pamilya ko, kasama ang kanyang kabit. Nanginginig kong kinunan ng litrato ang patay na ibon, ang pagkain, at ang bote ng bitamina. Ang maliit na ibon na iyon ang nagligtas sa buhay ko. Hindi na ito simpleng paghihiganti. Ito ay laban para mabuhay. Kailangan kong umalis sa bahay na iyon. Nang gabing iyon, nagpaalam akong magbabakasyon sa bahay ng mga magulang ko para magpahinga. Nakita ko ang kislap ng tuwa sa kanyang mga mata. Pumayag siya agad. Hating gabi, habang mahimbing siyang natutulog, tahimik akong nag-impake ng mga mahahalagang dokumento at umalis. Nag-iwan ako ng maikling sulat na nagsasabing mahal ko siya. Para hindi siya maghinala. Hindi ako sa mga magulang ko tumuloy, kundi sa isang lima-star hotel sa Giz. Iyon ang naging headquarters ko para sa huling yugto ng aking plano. Kailangan ko ng huling ebidensya, ang kanyang cellphone. Nagpanggap akong may sakit at pinapunta siya sa opisina para sa isang key emergency. Lumikha ako ng isang pekeng krisis sa accounting reports. Sa sobrang pag-aalala ni Marco, naiwan niya ang kanyang telepono sa mesa nang pumasok siya sa meeting room. Mabilis ko itong kinuha. Nagdahilang nahihilo at magpapahinga sa aking opisina. Password. Kinakabahan kong sinubukan ang birthday niya. Ang birthday ko.
Ang aming anibersaryo. Lahat mali. At naalala ko si Lucas. Nanginginig kong inilagay ang birthday ng bata. Nag-unlock. Para sa kanya. Mas mahalaga ang araw ng kapanganakan ng kanyang anak sa labas kaysa sa aming kasal. Binuksan ko ang kanyang mga mensahe. Ang nabasa ko ay mas malala pa sa inaasahan ko. Malinaw na pag-uusap nila ni Lika tungkol sa planong paglason sa akin. Lika, kailan mo ba tatapusin yung asawa mo? As can't wait na talaga. Marco, huwag kang mag-alala. Mahal. Gumagana na ang lason. Mas nanghihina na siya. Mabilis kong kinunan ng litrato ang buong usapan. Ito na ang huling pako sa kanyang kabaong. Kinabukasan, nagpatawag ako ng isang biglaang company-wide meeting. Pagdating ni Marco, galit siya. Bakit ka nagpatawag ng meeting nang hindi ako kinukonsulta? Isang bagay na napakahalaga. Sagot ko ng malamig. Umupo ka sa harap. Doon nababagay ang C. Sa harap ng lahat ng empleyado. Isa-isa kong inilabas ang mga ebidensya sa malaking screen. Ang litrato niya sa Tagaytay. Ang voice recording ni Lika. Ang mga bank statement ng pagnanakaw niya sa kumpanya. At ang pinakahuli, ang mga litrato ng patay na ibon at ang kanilang usapan tungkol sa pagpatay sa akin. Gumuho ang mundo ni Marco. Set up yan. Kasinungalingan lahat yan. Sigaw niya. Ngunit huli na ang lahat. Inaresto siya ng mga security guard na inihanda ko na. Sa pagkakataong ito, sabi ko sa mikropono, bilang pangulo ng Board of Directors, idinedeklara kong tanggal sa lahat ng kanyang posisyon si G. Marco de Leon. Hayaan nating ang hustisya ang maningil sa kanya. Pagkatapos noon, hinarap ko ang batas. Mabilis ang paglilitis dahil sa bigat ng ebidensya. Hinatulan si Marco ng maraming taon sa bilangguan para sa embezzlement at frustrated murder. Si Lika, na matapos ang lahat ay nagtangkang sagasaan ako sa isang desperadong pag-atake, ay nahatulan din ng mas mahabang sentensya para sa attempted murder.
Ang kanilang pag-ibig na itinayo sa kasinungalingan ay gumuho kasama ng kanilang mga pangarap. Lumipas ang mga taon. Ako na ang namumuno sa Andre Projects. At lalo pa itong lumago sa ilalim ng aking pamamahala. Naging isa na akong respetadong negosyante. Isang babaeng binuo ng sakit at pagsubok. Narinig kong nakalaya na si Marco at namumuhay ng simple sa probinsya. Si Lika ay nasa kulungan pa rin. Napatawad ko na sila. Hindi dahil karapat-dapat sila, kundi dahil karapat-dapat ako sa kapayapaan. Isang hapon, habang nakatayo ako sa balkonahe ng aking penthouse sa Gis, tanaw ang mga ilaw ng syudad. Napagtanto ko mag-isa man ako. Hindi ako malungkot. Mula sa abo ng pagtataksil, muli akong isinilang mas matatag, mas matalino, at higit sa lahat, malaya. Ang pagtataksil ay parang lason. Ngunit ang pinakamabisang lunas ay ang pagpapatawad hindi para sa kanila, kundi para sa sarili mong kapayapaan. Kung ikaw si Andrea, anong aral ang pinakamahalaga para sa iyo? Ibahagi ang iyong saloobin sa comment section sa ibaba.